Hindi ko po kilala ang mga diskaya. Wala po akong kinalaman sa kanila at wala po akong pakialam sa mga diskaya. Kasuhan nyo. eh kung kamag-anak ko, kasama dyan, nag-joint venture sila. Noong 2017, umatras na nga eh. Hindi eh, pa nagutin natin. I'm willing to be the complainant. Ang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Sa lahat ng witnesses, diskaya, lahat ng contractors magsabi kayo ng totoo magsabi kayo ng totoo tumbukin po natin yung talagang mastermind papunta na eh papunta na dun sa mastermind eh sa ICI alam ko alam nyo sino yung mga mastermind tumbukin nyo po sa DPWH sa ombudsman tumbukin nyo yung mastermind sagot i welcome any investigation let the facts speak for themselves wala po akong itinatago wala po akong kinakatakutan dahil wala akong kasalanan hindi ako sangkot sa anumang anomalya ang aking sunumpaang tungkulin ay ang maglingkod sa bayan at uh, hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan uh, sa akin I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama nyo po ako rito. At uh, hindi po tayo titigil at 'wag ho tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Kasi pag inilihis po ang Pag uh, na ilihis po ang katotohanan magulo po 'yan. Magkakagulo po pag inilihis po ang katotohanan. Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yun talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Eh bakit mo, bakit ka parang, bakit iatras ngayon? With all due respect uh, to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the diskayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing, nung uh, mga nakarambuan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila ang mga diskaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the CLTG? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, doon po, roon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung ano malus o substandard, panagutin niyo sinabi ko doon. Ako mismo ang uh, uh, willing po akong magkaso. Uh, kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan kahit ka mag-anak ko. I'm willing to be the complainant. Kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang. At uh, may pagkukulang ang diskaya. Kasuhan nyo. Wala po akong pakialam. Gusto ko accountability. At the, I'm urging the diskayas and lahat ng witnesses. Please lang. Sabihin niyo yung totoo. Huwag ko kayong pumayag na ilihis po yung katotohanan. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung Pilipino. Tumbukin natin ang ano yung katotohanan. The truth lang po. Yun naman po ang pakiusap ko uh, sa inyo. Natumbukin po natin ang katotohanan. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delikadesa in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na taga Mindanao, Tanggenyo, Bisaya. Pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo akong number one. Hindi ko sasayangin yun. Tiwalang binigay niyo po sa akin. At uh, servisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagservisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit noong uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. Daming mga pangalan, di ba? Dami ng mga nakikita, lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilan mga opisyalis, pinutumbok na. Eh sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up. Ano to? Para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan. Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot. please lang, nakikiusap po ako, let's make those responsible. Let's make them uh, accountable for all this mess. Panagutin po natin ang dapat panagutin. Balikan ko lang po yung sa Senado. Dami na pong na-mention. Na Dami pong na-mention about the Diskayas. Umabot na nga tayo sa Ilocos Norte, na mayroong proyekto doon. Umabot na sa NBI, may proyekto ang Diskayas. Eh, yan ang... Maaring naging negosyo nila Makipag joint venture Makipag Pag uh, magpagamit po ng uh, lisensya Eh pan, kung may kasalanan Panagutin nyo po o, pan, Panagutin nyo Panagutin po natin Hindi ko po kilala ang Mga Diskaya Wala po akong kinalaman sa kanila At wala po akong pakialam sa mga Diskaya Kasuhan nyo Eh kung kamag-anak ko Kasama dyan Nag joint venture sila nung 2017 ina umatras na nga eh. Hindi pa nagautin natin. I'm willing to be the complainant. Walang problema doon. Willing po ako na isa ako sa magiging uh, complainant. Huwag niyo po ipahid sa akin. Ang dumi. Para kayo ang pumuti. Huwag naman po 'gon. Pa-panagutin uh, natin ang dapat uh, managot dito. At uh, i ma isa isa po tayo ang ating layunin. Managot po ang dapat managot. Ang dami na po nabanggit na kasama ng Diskaya, joint venture ng Diskaya. Yun ang imbistigahan. I am one with IC ICI. Si Secretary Vince ng DILJ, I'm one with you. I'm one with the Ombudsman. Panagutin ang dapat uh, panagutin. Kilala po ako ni Secretary Vince noon. Paano ako magtrabaho? At uh, hindi po ako nakikialam bilang isang uh, public uh, servant. Noon, government employee, 2001 1998 pa po sa congressional office ni former president, former congressman, former mayor Rodrigo Duterte. Nang naging mayor siya, isa lang po ang pinakiusap ko noon. Sabi ko, pag pumasok yung kamag-anak ko, sa government transaction sa City Hall, I will resign. Pag pumasok sila sa Malacanang noon, I will resign. Dahil I observed delikadesa. Pinapili ko noon. Pumasok kayo, alis ako. Yan lang po ang puhunan ko rito. Ulitin ko, delikadesa. Hindi ko po kontrolado ang negosyo ng sino mang kamag-anak ko. Ilang beses na po ako naging issue ito 2018 bago mag-eleksyon naging issue bago mag-eleksyon ng 2022 hindi naman ako tumakbo naging issue ng 2021 bago nag-eleksyon 2025 kinasuhan ako ng 2024 eh mapigilan mo bang may negosyo sila may mga negosyo po kahit sino sa atin may mga negosyo po ang pamilya natin wala pa ako sa mundong ito may negosyo na po ang pamilya ko ang tanong po dyan, nakialam ba ako, binigyan ko ba ng pabor ang aking kamag-anak? Hindi. Nakinabang ba ako sa negosyo nila? Hindi. Because I observe delikadesa. At hindi, hindi ko po babaguhin yung aking prinsipyo, yung delikadesa po. Kung may kasalanan sila, hindi ko naman mabigyan ng negosyo. Kung po, anong mga negosyo pinasukan nila, eh uso po yung name dropping. Kahit sino nun, ilang beses ko nang sinabi rito sa hearing. Pag ginamit yung pangalan namin ni former President Duterte, consider it denied. Kasi marami pong mga nag-name drop, nakakilala, magpa-picture na ganito. Eh, wala, walang nga katapusan po yan na issue. Habang nandito po kami sa gobyerno, walang katapusang issue po yan na gagawin sa amin. Kaya ako, inunahan ko na lang po eh meron din nagsasabi na may magpa file na naman next week ng kaso katulad nung kinaso last year. Kaso against uh, itong sa pamilya ko na naman. Eh mapili ko ba yung kamag-anak ko kung pwede lang umili ng uh, kamag-anak? Papalitan ko yung kamag-anak ko. Makapili ba tayo ng kamag-anak? Siguro hindi po titigil ito unless na lang palitan ko yung kamag-anak ko or kunin ang Panginoon yung uh, kamagana ko, yung tatay ko. Hindi po ako papayag na manghihimasok po sila sa trabaho ko. Ako po ay isang senador, hindi po ako negosyante, hindi po ako kontraktor. At natrabaho lang po ako para sa Pilipino. Ngunit ang issue po rito ngayon ay sana po huwag malihis po yung katotohanan. Magulo po yan pag ililihis nila yung katotohanan. Nagaantay po ang sambayan ng Pilipino. Hindi ko kilala yung Diskaya. at let me repeat, hindi po ako nakikipag-usap ng any government contracts or government transaction. Nung naging senador po ako, naging sap po ako noon, maraming lumalapit, May ng tulong-tulong lang po ako sa kanila. I'm the most accommodating person. Sa totoo lamang po, sa panahon ni Pangulong Duterte pero hindi po ako humingi ng kapalit ang sinasabi ko lang gawin nyo lang yung tama just do what is right lalong-lalo lalo na po sa mga natulungan ng na mga nasa gobyerno po hindi natin may iwasan uso yung mga name dropper walang katapusan gagamitin yung uh, pangalan mo ulitin ko lang po kung may pagkakamali o pagkukulang man ang kamag-anak ko ako na po mismo ang mag- papakaaso at magpapakulong po sa sa kanila. And it would be very unfair on my part na It would be very unfair on my part po na mag maging dahilan pa ako na hindi na po nakipag-cooperate ang Diskaya dahil meron silang pinoproteksyonan. Ako na po ang nananawagan muli. Not only sa Diskaya, nananawagan po ako sa lahat ng witnesses. Diskaya lahat ng contractors magsabi kayo ng totoo magsabi kayo ng totoo tumbukin po natin yung talagang mastermind papunta na eh papunta na dun sa mastermind eh sa ICI alam ko alam nyo sino yung mga mastermind tumbukin nyo po sa DPWH sa ombudsman tumbukin nyo yung mastermind Sino po yung mga nasa likod nito? Nagaantay po kami. Nagaantay ang Pilipino na meron pong uh, mapanagot. Eh, umaatras na ngayon. Paatras na lang, uh, paatras. Pa Katapusin ko lang po. Ah, usok ah, uso kasi ngayon eh. Puputikan ka ng itim para sila ang pumuti. But I trust our people to see through the noise. I have stood by them through floods, fires, earthquakes and the pandemic. I earned their trust not through words but through action. Serbisyo po ako at pagmamahal pagmamalasakit sa Pilipino. At hindi hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay niyo po sa akin. I will never walk away from them. Sa katotohanan lang po tayo, ang pakiusap ko lang po. Sa katotohanan lang tayo. Lumabas po yung totoo muna. The truth, the truth lang po. Ilabas niya po yung uh, katotohanan. Yan po ang pakiusap ko sa ICI, Secretary bins at sa lahat po nang nag iimbestiga Doon lang po tayo sa uh, katotohanan. Huwag na tayong paikot-ikot pa. Huwag natin ilihis ang katotohanan. Huwag niyo po lukuhin ang Pilipino tumbukin po natin ang dapat uh, tumbukin. Kinalaman, ano kinalaman ko diyan sa 2017 na uh, kung meron mga mga joint venture sila, uh, please check, bisitahan niyo po, panagutin niyo, kasuhan niyo. Willing po ako maging complainant. Kung may mga pagkukulang willing po ako kesa naman i ikut ikot pa natin kasi expect ex, expect it uh, na hindi lang po ito ang uh, mangyayari. Eh, may mga gumagalaw na pwersa para iikot po yung uh, katotohanan. Para hindi mapanagot, Nand, nandun na eh. klaro na dito, nag-imbestiga nag na tayo dito sa, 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 sa Blue Ribbon Committee. Marami nang lumalabas. Eh, ang dami-daming mga kongresista na sila mismo ang kontraktor. Sila mismo! Kongresman talaga na kontraktor. Yung kontraktor talaga. Si, sila mismo. Eko, eh, layo ko dyan. Ang kinalaman ko dyan. Pigilan mo ba magnegosyo yung mga tao, mga kamag-anak? Hindi natin mapigilan. Basta walang kalokohan, Ayaw ko po ng kalokohan. Ever since ayaw na ayaw ko po ng uh, kalokohan At nakikiusap lang po ako sa lahat no sa DPWH, sa Ombudsman, sana po'y maging fair. Tumbukin natin ang katotohanan. At sana naman po, 'wag naman po akong gawing dahilan na hindi mag-cooperate dahil merong uh, tinatago at pinoproteksyonan. Ako na po ang nagsasabi.